Magandang umaga mga kaibigan. Ito na ang sumada natin, first, second, and third draw para sa Camarines Sur. Ayan po mga kaibigan, marami tayo ditong mga numero na ibibigay sa iba't ibang lugar. Ayan po, primero, 36, 30. Ito naman mga kaibigan sa ating mga kaibigan dyan sa ating kaibigan sa mga taga-Tarlac, 225 first, second 23, 34. At sa third naman mga kaibigan na ito na ating bola, 26, 33. <clears throat> Nandito naman mga kaibigan ang ating sinumadahan sa Negros Oriental. Ayun mga kaibigan, 14:30. Pag may 0 mga kaibigan, ibig sabihin pompiang, pompiang 5. Ang third draw naman natin ay ang 8, 14. Ito naman mga kaibigan para sa mga kababayan natin sa ating kababayan sa Camarines Norte. 1-13, 19-23, 11-17. Ayun mga kaibigan, advance and congratulations. Meron pa tayo ditong mga lugar na sumadahan. Abangan nyo, baka nandito na ang iyong lugar. Ang next natin mga kaibigan ay ang Naga City. Naga City, ang next natin mga kaibigan, bubulahin natin. Ito ay sumada de petsa para sa ating mga kababayan ngayong petsa 13. Ayun mga kaibigan, pili-pili tayo sa ating tatayaan. Kung nakasubscribe ka sa channel ko, mapalad ka. Ito ang ating sa Naga City mga kaibigan. Okay, 24-1, 22-13, 37-7. Ayun mga kaibigan, magandang tayaan yan mga kaibigan. Panalong panalo tayo dito dahil ito ay ating sinumada gamit ang ating kwintada. Ayan mga kaibigan, maraming salamat sa pagsuporta sa Bordagol TV. Ito na ang ating last, ang ating napiling sumadahan ay ang Isabela, 19:30, 28:8, 20:36. Congratulations advance, Bordagol TV.